Bali-balita, maraming beses na daw kinontak, kinontak ng I C C ang opisina ni Bato de la Rosa. Kaya lang, yun, yun nga, mukhang ipinag-utos na lang si Bato de la Rosa sa kanyang mga staff na i-ignore na lang yung mga uh, tawag, attempt to contact De La Rosa. I mean, ng I C C kay De La Rosa. May nagko-contact sa opisina ko pero ini-ignore namin. Hindi daw nila kinakausap dahil ayaw nilang patulan. Oh, tignan mo yung kaisipan ng isang Bato de la Rosa. Senador yan. Kung talagang wala kang kasalanan, hmm? Ganito ang pahayag mo. Ang ibig sabihin lang nito, may tinatago ka. Ang ibig sabihin lang nito, guilty ka, kaya takot ka. Ito ay mga senyales na kayo ay takot, lalo't kayo ay umiiwas, ini-ignore, okay? Binabaliwala yung mga ganitong klaseng bagay. Hindi birong akusasyon, hindi birong kaso ang nakasampa laban sa'yo, tapos i-ignore mo. Ang ibig lang sabihin yan, duwag ka. Okay? Dahil Diyos ko, tapang-tapangan ka sa mga sitwasyon na kayo-kayo ang naandyan, ano ho, yung mga, yung mga taong of the same circle with you. Ang tapang mo. Pero pag mag-isa ka na lang siguro, sige nga, subukan mo. Diba? Sabi kasi baka mamaya daw, gugugulang yan ng mga tao. Baka daw hindi totoong taga-I C C. Nagawa ng pangalan na kunwari European daw sila na gustong mag-interview sa akin, ganyan-ganyan. Mm-mm. Kaya daw sila umiiwas. Napaka-babaw ng reasoning netong si Mister Bato de la Rosa. Sabay-sabay ng pagsabi ni Trillanes, uh, nung issue merong uh, nagtawag-tawag o nagtatawag daw sa kanila. Sabi ko, huwag niyong i-entertain dahil mga siraulo yan. Hmm. Mga siraulo daw yung posibleng tumawag na mga tauhan ng I C C at kung sino man na dapat mag-contact niya sa kanya tungkol sa kaso niya sa I C C. Anong sabi niya? Mga siraulo daw. Coming from Bato de la Rosa, isang senador na yung mga ganitong klaseng proseso ay binabaliwala at binabastos, hindi iginagalang. Tapos sasabihin mo pa na siraulo ang mga taga-I C C. Look who's talking, ano? Eh, itsura mo pa lang, mukha ka ng, hindi lang siraulo eh. Matindi na ang saltik at sayad niyo po, Mister Bato de la Rosa. Tapos kayo talaga yung may gana na siraulo yung mga international, yung nasa mga, nasa International uh, Criminal Court. Ay medyo kakaiba, no? Kakaiba po kayo. Ang tibay. Napakatibay po ng sikmura niyo, Mister Bato de la Rosa.